1941 and 1942. The Battle in Corregidor.
Pinoy Recap.
Ang labanan sa Corregidor ay bahagi ng digmaan sa Pasipiko noong ikalawang digmaang pandaigdig. Mayo 6, 1941, umatake ang mga Hapon. Ito ang naging simula ng digmaan ng mga Pilipino at Amerikano sa mga Hapones. Ang labanan sa Corregidor ay bahagi ng digmaan sa Pasipiko noong ikalawang digmaang pandaigdig. Noong December 1941, ang mga puwersa ng Estados Unidos at Pilipinas ay nagpatuloy sa laban-laban sa mga Hapones. Ang Corregidor ay isang mahalagang base militar ng Estados Unidos sa Pilipinas, samantalang ang Bataan ay naglalaman ng mga tanggulang dagat. Sa kabila ng matapang na pagtatanggol, ang mga sundalong Amerikano at Pilipino ay nahuli ng mga Hapones noong Abril 1942. Ito ang huling matibay na pagtatanggol ng mga puwersang Amerikano at Pilipino sa Pilipinas bago sila tuluyan na pasuko sa Hapones. Ang pagbagsak ng Corregidor ay nagdulot ng pangmatagalang pananakop ng mga Hapones sa bansa. Pagkatapos ng pagbagsak ng Corregidor, naging mahirap ang kalagayan ng mga sundalong Amerikano at Pilipino. Sila ay dinala bilang mga bihag sa mga kampo ng piitan ng mga Hapones, kung saan sila ay pinagbawalan, pinahirapan, at pinagtrabaho bilang mga trabahador. Marami sa kanila ang dumanas ng gutom at karamdaman dahil sa masamang kalagayan ng mga kampo ng piitan. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, marami sa kanila ang nanatiling matatag, at nagpatuloy na lumaban sa pamamagitan ng pagtataguyod ng mga sabwatan at pagbibigay ng moral na suporta sa isa't isa. Ang kanilang pagtitiis at pagpupunyagi ay nagsilbing inspirasyon sa mga Pilipino at Amerikano sa labas ng kampo ng piitan, at sa huli, sila ay pinalaya nang magtagumpay ang mga puwersang alyado laban sa mga Hapones.
Yeah.